Shoot me, we love you.
I-dump mo. Uy, thank you kay Decolisio. Shout out. Hala, ang cute. Paano naman to? Wait lang.
We love you. Ban si Perlas? Nakban? Bakit?
Hala, ang cute.
Baka may kinawa niya naman yung ano, kaya nakban? <laughs> Aray.
<laughs> Ayan na. <clears throat> Galit ako, galit. <clears throat>
Akala ko papasok si Christian. Kung wari ko nga ban ulit. Kung wari ko
Pag naban.
nakban.
Ay, pag naban. <laughs> Pag naban. <laughs> Uy!
Baka nakano siya kanina. Nakban si Perlas. Baka may ano siya kanina.
Naka-live si Perlas, oh.
Yung isang account niya, kanina yung isang account siya ng live. Tapos nakban. Buti naman may dalawa siya <laughs> account.
Dapat talaga yung ano natin, mga ano, limang account para pag naban lahat,
May isa pa tira.
ng isa pa. Ang cute.
Ayan na siya. Uy, uy, uy. Ban, ay, lock tayo, lock, lock, lock tayo. Sabi ko lock tayo.
Ay, lag, lag. Sorry, sorry.
Hindi mag-kids.
Ala, naglalag.
<laughs> Sige. Buti naman si Christian bago pumasok, kids na siya agad. <laughs>
Naglalag. Naglalag. Naglalag ako. Tapos ka na mabenta, Ate Jenny?
Laglag ka talaga.
Alam mo, nagbebenta ko kani ang hirap, walang viewers. Pag nagbebenta, walang viewers.
Mababa pag nagbebenta, no?
Oo.
Oo.
Baka na nakabebenta.
Ang baba kapag nagbebenta. Di ba, Ate Jenny?
Oh, bakit hindi ka na mag-live up isang account mo?
Saan?
Isang account mo, di ba? Ano na? Balik na?
Oo.
Hindi mo iyan account ng live. Ito yun na. Ah, palitan mo ng eh, sorry. Eh, hindi.
Yung isa.
Isa.
Dito lang ako nag-live kasi napaaga lang dito.
Ah.
Wala lang, para ano lang.
Apat na sila sa QT. Apat na sila. Hindi ako makapasok. Okay lang yan.
Okay lang yan.
<clears throat>
Sumama na lang kami rito, Ate Jenny.
Gusto nila kayo dalawa.
Bakit? Kamusta?
Ay, kanin. <laughs>
Ganda mo, Ate Jenny, today.
Ha?
Ang ganda mo today.
Today? Kahapon di.
Kahapon din.
Eh! <laughs>
Maganda talaga yan si Ate Jenny.
Alam nyo, kanina may tulong sa akin isang live. May tulong sa akin.
Yan.
Si ano, nakukuha ko isang tauhan ng tutulong sa life ko. Pipili niya pila ka mahal sa pila ka gusto niya. Sabi niya, ako kasi nakita niya na. Peras, tapos Ben, sabi niya, mahal ko Ben, pero baka galit ng asawa ko. Yan ang sasabi niya. Tapos, sabi ko, di pwede si Ben. Sabi niya, si Vrix, Kuya Vrix na lang sa akin.
Yours na, yours na.
<laughs> Sabi niya, si Kuya Vrix na lang sa akin na. Sige na, sige na, huwag mo ako away. Ano, Ate Jenny, sa'yo na lang si Ben. Si Vrix na lang akin na si Kuya Vrix. <laughs> Tapos maya-maya usap na, si Ben sana. <laughs>
Yan na.
Si Kuya Ben sana.
Oh.
Hindi, dapat si Kuya Ben. Kuya Ben lang.
Ate Jenny,
Oo nga. Ha?
kapag, 'di ba ano, tawag dito, alam mo yung ano, yung kapag sa Chinese, ano yung Chinese ng ano, ng cactus?
Oh. Cactus?
Hmm.
Ano yung cactus? <laughs>
Yung parang halaman na maraming tusok-tusok.
Ano yung Paki ano nga sa comment. Para daan ako Google. Wait lang.
Yung maraming tinik.
Pulong. Kas.
Itong bumaboses talaga dyan.
Ah, yung marami tusok-tusok yung ganyan. Mas tusok, ano, pag nahawak tayo, masakit sa kamay yung ano. Ah, cactus yung ano, 仙人掌。
Ano ate, ano ate?
仙人掌。
Tie,
仙仙仙
Tien, Tien, Tien.
仙。
Wag na. <laughs>
<laughs> 仙人掌。
Tien, tien. Pag madaming cactus, parehas lang.
Ini 很多仙人掌，madami。
Madaming cactus.
Oh，很多仙人掌。
Yung cactus daw punong-puno ng tubig sa loob. Pa kaya siya nasa desert lang tumutubo. Yung mga malalaki.
Fun fact, alam nyo ba na ang English ng cactus, di ba cactus yun? Pag marami ang cactus, it's cacti.
Ang wa, katulad ngipin.
Galing.
Ngipin, ngipin sa English. Ay, nakalimutan ko ano yung ngipin <laughs> sa English.
Kak, ano, kak?
Ngipin, ngipin sa English. Ano yung ngipin sa English?
Teeth.
Teeth, teeth, teeth.
Teeth.
Oh, pero pag madaming ngipin,
Tooth.
oh, tooth daw, di ba?
Hmm.
Sa Chinese, ngipin, kahit madaming ngipin. Oh, madaming ngipin, yun lang. <laughs>
Kapag isa lang, cactus. Pag madaming cactus, cacti.
Oh.
Cacti ka sa akin mamaya. Bibili ako sa'yo.
Tahimik tuloy.
Kaktay? Parang ang ganda pakinggan.
Nag-live selling ka kanina, Christian? Nag-live ka sa Blue App?
Hindi.
Hindi. Parehas kayo dalawa, hindi. Saan kayo punta?
Hindi ako, nasa bahay ako. May mga inasikaso lang.
Tama na. Naging tama na kayo. <laughs>
Ate Jenny, kanta ako, Ate Jenny.
Naglinis din.
Ha?
Kakanta ako, kantahan kita.
Sige.
May martilyo, may pako, anong tunog? May martilyo, may pako, anong tunog? May martilyo, may pako. May martilyo, may pako. May martilyo, may pako, anong tunog?
Sige, sige. Gawin mo ako bata. Sige ba?
Oo.
Gawin mo ako bata.
Maganda yung kanta ko nito. Ganda.
Ang ganda ng suot mo ngayong jacket.
Sino?
Si ano.
Felix lang.
Hindi natin pagbibigyan. Wag niyong ano.
Ampun na ako tayo.
Maganda ka din naman, Ate Jenny. Ikaw talaga, Ate Jenny, kahit di na sabing maganda, nandyan na.
Sige, ito po. <laughs>
Hi, Kazu, miss you.
Parang isa lang yung aso niyo, dalawa. Yung aso na yan, parang isa lang. Yung aso.
Namiss ko din amo mo, Kazu.
Sino amo niya?
Tama ka na.
<laughs>
Tama ka na.
Tama ka na.
Tama ka na. Tigas ulo ko.
LQ?
Ate Jenny, sandali lang. May ano, tawag dito, kausapin ko lang mama ko saglit. Ha? Wait lang. Balik ako mamaya. Balik ako, balik ako, balik ako. Wait lang, wait lang, wait lang.
Ano ang ano, okay.
<laughs> Ang hirap. <laughs> Ang cute niya, B. Ay, tapos na. Ay?
Nakiss na kayo ni Ben?
Ha?
Nakiss na kayo ni Ben kagabi?
Ni Ben? Hindi.
Oh.
Hindi.
Oh. Tapos ka na nag-uusap ano? Kay mama?
Hindi pa.
<laughs> Ah, kagabi pala ito ng ano, chismis niyo.
Nag-ano lang. Sorry na.
Ah, si Christian, tsaka si Ben nakikiss sila dalawa. Si Christian?
Hindi, Ate Jenny.
Seaman. Seaman ka ba, Christian?
Ano lang, parang before.
Seaman. Seaman ka ba?
Hindi. Ano? Yogo.
Ay, Father Roy. Father Roy, kailangan kita ngayon. <laughs>
Oh, sabi, may ano ka lang kayo, tapos may kailangan na.
Si
Father, huwag mo diwala, kaaway lang sila, tapos na kailangan ng kita. Hindi kayo na kailangan kay Father kung hindi kayo na...
Ate Jenny, ano yung sinasabi mo?
Ha? Wala. Status niya at ko.
Ate Jenny, huwag ka na magbasa ng comment.
<laughs> I'm sorry, mahilig kasi akong basa ko.
Parang pinapalala mo lang, Ate Jenny.
Sorry na ah. Kasi hindi kita kaya diriga. Ano yun? Ano ba yun? Di ba yata yung ibig sabihin ah?
Galit ka? Grabe yung mata niya, oh. Ganda mo lang. Ngayon ko lang na-appreciate lalo yung mata mo.
Ibig sabihin ah.
Ano, te? Ano, te?
Tapos ka ba kasi hindi kita matilikan?
Ano daw?
<laughs> Wala. Wala.
Ano, Ate Jenny, kung ano na binabasa mo na comment?
Ito kasi sa comment. Sige, baka ano ha, ito yung ano.
Ate Jenny, bawal uminom ng alak.
<laughs> Iba yata yung...
Ang ganda pala ng lips mo.
Oo, ama ka na.
Ano, gusto mo tikim?
Ate Jenny!
Ano?
Ito si side comment eh.
Ben,
Sorry.
Kamusta ka na, Ate Jenny? I miss you!
I miss you.
I miss you, Ate Jenny.
Okay.
I miss you.
Sorry.
Ganda ng mga ano. May order pala ako today. Nagbenta ka ngayon, Ate Jenny. Hindi ka nagbenta kanina.
Nabenta ko kanina. 4 hours.
4 hours?
Oh.
Hala, 4 hours?
4 hours ako mag-live kanina. Tinta. May tinta kasi ako ng udan. Tapos mga tablets. Tapos mga ano pa, madami.
Ate Jenny, kapag may kasalanan, pinapasayaw, di ba?
Ha? Ano yun?
Pag may kasalanan, papasayawin. Tama ako?
Oo.
Kumakain lang ako dito, papasayawin pa.
Tama, no?
Oo. Bakit si Christian? May kasalanan siya ngayon?
Pag may kinikis na iba, ate, tama ba yun, Ate Jenny?
Ah, nagselos ka kasi si Christian nakikiss kay Ben.
Hindi!
<laughs>
Ate Jenny, magkakampi tayo.
Ah, okay. <laughs> Ah, ganun pala. Ah, ganun pala.
Sorry.
May tutusukin daw, Ate Jenny, yung iba.
Parang ako nagdadamay dito ah. <laughs> Parang may kausap mo, hindi sa akin yung kausap mo.
Ikaw.
Ako yung talaga kausap mo. Ah, kay Nico!
Oo.
Si Christian pala nakikiss ka Nico.
Bagay pala sa'yo yung ano, yung namumula yung tenga.
Bakit, Christian? Sakot mo. Sakot.
Bakit nakikiss mo sa iba? Si Ben tsaka si Nico.
Hindi ako
Bakit nakiss mo si Ben tsaka si Nico? Bakit?
Beso lang yun.
Paano ka makikiss? Sample. Paano?
Ganyan, oh. Ganyan, oh. Ganyan. Beso.
May video, te.
May dila? Wala.
May video.
May dila.
Walang dila.
Ganun, oh.
May dila.
Wala.
Ganun. Ganon?
Iba.
<laughs>
Iba yun.
Paano? Ganon. Ganon.
Hindi naman ganun, ganun lang ako. Beso, ganyan. Beso.
Ah, dalawa.
Di ba?
May video pala eh.
Malandi.
Okay lang kiss. Hindi naman, ano.
Hindi, hindi okay, te.
Hindi okay kiss ba?
Hindi okay, hindi.
Hindi pala kang ganun. Kyang, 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 kyang. <laughs>
Ate Jen!
Kiss lang naman eh.
Ate...
<laughs> Ah, magsasayaw ka daw.
<laughs>
Para hindi na, wala na yung galit. Okay na daw. Okay na na basta. Isang sayaw mo ng Christian.